Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden kahit nasa ang lupalop man po sila ng mundo. <laughs> Okay? Ang pag-uusapan po natin ay ang mga larawan nitong si Aldenrichards na nahuli cam. Nahuli po sa camera na siya po ay may nahumiwalay po sa grupo nila. Okay? Humiwalay po sa grupo nila, pumunta po sa dulo si Alden, may kausap po siya at kitang-kita sa kanyang mga reaksyon kung gaano siya kalungkot. Okay? Kaya ang tanong ho ng mga netizens, sino ang kausap ng isang Aldenrichards? Sino yung taong yan na nagbibigay ng kalungkutan ng ganyan kalungkot kay Aldenrichards? Lahat po yan ay ating pag-uusapan maya-maya lamang. At hindi rin mawawala, ito pong ginagawang taping ngayon. <laughs> Okay? Taping kuno. Nitong hindi malaman kung si Maine Mendoza ba o kung sino man ito, no? Sa ibang bansa na naghahakot ng yelo, na naglalaro sa yelo. Okay? Kasama ho ang TVJ, kasama ho sila Joey De Leon, kasama ho sila Panot, at kung sino-sino pa. Taping na para po mapalabas sa publiko na they are happy together, no? Para po maipalabas sa publiko na Maine Mendoza is still there para po sa politika. Ganun naman po yung ginagawa nila. Okay? At hindi rin mawawala, ito naman pong isang fan na nabiktima. Na nabiktima kung saan ginamit po siya para palabasin po na itong si Maine Mendoza ay masungit. Okay? Si Maine Mendoza ay masungit. Yan ang gusto nilang itatak sa kokote ng mga taong sumusuporta dito po kay Maine Mendoza. Lahat po yan ay pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, araw-araw po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. At narito nga po ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, "Nice one RJ. Pagsasampalin mo ang mga asyumerang alagad ni Bakla, no, pamukha mo sa kanila na ikaw talaga ang kasama ni Menggay sa US as one big happy family enjoying the snow with your kids. Whatever plans the Sarsuelistas may be, Sapat na katibayan na yan, ano, sa katotohanan. Sinong maniniwala sa mga sinungaling na tao na walang alam gawin kundi sirain kayong mag-asawa? Mailigaw lang ang legit na resibo, finish na, may nanalo na, at ang buong true-blooded AlDub Nation yon. Thanks, Mr. Pinas. Have a blessed New Year, Aldubforever. Yun din po yung sinasabi ng iba, lalong-lalo na ng mga nakakita po, no? Itong IG story ni Aldenrichards, ano, wala pong makapagsabi kung ATM ito, wala pong makapagsabi kung Zoom ito, pero ang importante ho rito ay yung snow. <laughs> Okay? Maine Mendoza is playing with the snow, Aldenrichards is playing the snow, shoveling the snow. Diba? Ganun ho yun. At nagkataon na naman ba? <laughs> Yan yung tanong nila. Sabi nga ni Nanay Melly Maningas, hello Mr. Pinas, good evening, thank you sa update sa AlDub, God bless. You're always welcome po. Dagdag naman po ni Dracodala, <laughs> sabi niya rito, real na couple kasi talaga. At schooling ng mga kids, ano, witness ang auntie niya, no, doon sa Vatican. Well, ang dami mo nakakita ng ganyan, no, pero syempre, maangmangan, deny-deny muna, okay? Kasi nga po, nasa showbiz world pa. Showbiz is showbiz. Kapag sinabi natin showbiz, only money matters the most. Okay? Sabi nga nila, pati kasiyahan ng tao, nabibili na rin po ng pera ngayon. At ang ikatlo naman natin comment ay mula naman po kay Miss Doris Castillo. Sabi niya rito, hello Mr. Pinas, hindi na ako magpapahaba ng comment. Ito na lang sa mga mema. At paniwalain sa kampo ni Ewan Panot, ano? <laughs> God knows anong ginagawa ninyo. For ADN, AlDub Nation, alam na alam ng galawan nila Mrs. and Mr. Faulkerson, Richard Faulkerson Jr., ano? Masaya ang ADN fandom, AlDub Nation sa darating na 2024. Happy New Year na lang sa inyong toxic mainers, Armin. Naway gabayan kayo ng Panginoon, ano? Mangusap si Lord sa inyo na itama na ninyo ang mali na ginagawa ninyo. Please lang, itama na ninyo ang kamalian ninyo. Sorry, Mr. Pinas, sumaba ang comment ko at di ko mapigilan, ano? <laughs> God bless you, more blessing, Mr. Pinas. Dagdag naman po ni Nanay Meli Maningas. Hello, si Nanay Meli Maningas ulit. Sabi niya rito, hello Mr. Pinas, may nakita ako sa ibang vlogger, ano, nasa airport ang pamilya ni Panot kasama ang nanay niya at si Maine daw, ano, nakamask pa nga. Well, alam naman natin si Maine Mendoza, <laughs> no? Alam natin ang kanyang galawan, di ba? Kaya nga ang tanong ng ilan, bakit nagmamask si Maine Mendoza kapag ito yung mga kasama niya? Bakit yung iba, no, kapag si Maine ang nakakakita, walang mask? Di ba? Pag nakikita si Maine Mendoza, walang mask. Okay? Yun yung katanungan nila. Well, ang masasabi ko lang po dito, sabihin na lang po natin na may itinatape at may sinushoot po sila. Kung ano man po yun, yun yung mga susunod pampasabog nila. Ang tanong dito, Mr. Pinas, bakit ba kasi nakikisawsaw pa? No, bakit ba kasi pumapayag pa si Maine? Uulitin ko lang po.
It's a matter of contract. Kontra-kontrata. Alam naman po natin yan noon pa man. Okay? Ngayon, pag-usapan natin yung mga dapat natin pag-usapan. Unahin muna natin sa mga dapat natin pag-usapan. Ano? Bago po yung mga larawan ni Aldenrichards na yan na nakikita nyo po kung gaano siya kalungkot. Ano? Pag-usapan muna natin, ito po munang isang fan. Meron po kasing isang fan, if I'm not mistaken, last December something pa yun, ano? Nag-live po ang Eat Bulaga and then isa pong fan, isang netizen, ang kumuha po ng larawan na ito at sinasabi nga po niya na ang tagal naghintay ng isang fan na ito kay Maine Mendoza tapos susungitan lang daw po ni Maine Mendoza. Okay, well, aminado naman yung fan na nag-invade niya yung privacy na meron si Maine Mendoza. Sabi ko nga kasi sa inyo eh, okay, paulit-ulit po tayo dito. Wala hong ibang hinihiling si Maine Mendoza at Aldenrichards kundi privacy. Ngayon, ganito na po sila. Talagang madidismaya at madidisappoint po sila kapag pinakailaman natin yung privacy na meron sila. Kaya ngayon nakikita natin in public, that's not privacy. <laughs> Kasi pinapakita ho nila eh. Nagigess nyo yung logic, diba? Pag sinabi nyo yung privacy, this is something that the public would not know. Okay? Pero yung ganyan, pakita nila yung picture ni Panot kasama si Menggay, those things are not privacy anymore. Diba? Kasi pinakita niyo, sinapubliko ninyo. Sabi nga ni Maine, ang tanging katotohanan na mangyayari sa aking buhay ay yung mga bagay na nasa likod ng camera. And that is my privacy. Okay? Doon pa lang alam na ho natin yung kasagutan. Ngayon, speaking of privacy, ikinukonekta po nila ito sa mga latest pictures ni Aldenrichards kung saan si Alden nga po ay humiwalay sa kanya mga kagrupo doon po sa event nilang yon. Pumunta sa kanto. Malapit po sa pintuan, si Aldenrichards po ay may kausap sa phone at hindi po siya galit pero malungkot. Okay? Sabi nga ng ibang netizens, sinong hindi malulungkot? Makikita mo yung taong mahal mo nandoon, ano? Makikita mo yung taong mahal mo ay ginagamit, ano? At pinalalabas na kasama si Panot, <laughs> okay? Naglalaro ng snow, kaya ganon na lang ang IG story ni Aldenrichards. Nakalagay doon, soon, ano? At nagpapala rin siya ng snow. Ganon din po, ano? Ang makikita sa IG naman po nitong si Joey De Leon, kung saan sila nga rin po ay nasa snow na rin. Okay? Kaya nga, yung sabi ng mga netizens, lalo na ng mga sumusuporta kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards, wala pa ho kasing katapusan ang kanilang taping. Ipalalabas at ipapalabas na po nila ang iba't iba pang mga picture at iba't iba pang mga video, no, para lang silang nagbablog. <laughs> Ganun lang ho yan, eh. Nagbablog, kuno, ano, at ipapakita sa publiko na they are happy, ito yung ginagawa nila. Okay? Pero dito ho, sa mga pictures na ito ni Aldenrichards, mapapansin at mararamdaman natin <clears throat> kung gaano siya kalungkot. Sino nga ba ang tanging tao na nagbibigay ng ganyang kalungkutan sa kanya? Diba?
Nakita nyo naman sa interview niya, di ba? Nabanggit lang po ang isang Maine Mendoza na kung ano-anong sinasabi ng mga reporter, napakabilis magbago ng mood ni Aldenrichards. Banggitin nyo na lahat. Wag lang si Maine Mendoza. Siraan nyo na lahat. Wag lang si Maine Mendoza sa harap niya. Dahil makikita nyo yung bangis ng isang Aldenrichards kapag binabanggit nyo yun ng harap-harapan sa kanya. Di ba? Yun ho yung nasaksihan natin lahat. Di ba? At sana, no? Sana, ipagpatuloy niyo pa yung ganyan para mapikon si Aldenrichards at masabi niya yung katotohanan. <laughs> Okay? Yan lang naman yan. At sino nga bang hindi malulungkot kung ganyan ang nakikita at nakikita at pinapakita pa, no, ng showbiz sa mga tao, sa publiko. Di ba? Sino ang hindi malulungkot? Sabi nga nila, hindi pa tapos kasi ang taping. Kaya ganyan, pagtapos ng taping, doon na magkikita, doon na magsasaya. Kaya nga sabi ni Alden, soon. Muli ito po ang Pinas Showbiz News.